Isa ito sa pinakamagandang beach dito sa Coron, Palawan at aalamin natin ngayon kung ano bang nakatagong istorya sa likod ng napakagandang lugar na ito.
Ako si Jaime Aguilar, tiga Atwayan Beach. Yung Atwayan, kaya po namin tinawag na Atwayan ay maraming mga kuan, kibaw. Tawag sa amin kibaw. Yung kibaw, yan po ang tanim ng aming mga lolo. Kaya kami ngayon dito sa Atwayan, kami na po ang nagmamana. Kasi yun lang ang bilin sa amin ng lolo namin na huwag daw pabayaan ang lugar kasi may mga tanim. Marami kaming tanim doon sa taas, may mga mangga, mga niyog, mga langka doon sa bundok. At saka yung kuan, yung Atwayan, may mga tanim kaming mga nipa, mga kibaw, mga suso, diyan po sa taas ng bundok. Kaya namin tinaniman kasi may lake. Ayun yung, yung lake na yan, dati pa yan noon. Simula pa lang, nandyan na kaagad yung lake. Kaya naisipan ng aming mga matatanda na taniman ng nipa para daw may pakinabang kami kung halimbawa maggawa kami ng bahay, diyan kami kumukuha ng mga pangpawid namin sa bahay. Kasi matibay yung nipa namin. Saka sa ngayon, yan pa rin ang ginagamit namin sa mga cottage. Ito sa cottage namin, yan galing dyan sa kanipaan namin. Kaya marami pong salamat sa inyo, sa inyong pagpunta dito, lalo sa mga bisita na dumating. Kasi yan ang mga bisita, diyan kami kumukuha ng pagkain namin sa ngayon. Marami pong salamat. Ah, ito po yung kuan, yung pinakasigarilyo po namin. Ito, ah, nganga.
Ano po tawag dyan? Nganga.
Kung sa aming kuan, mamakun. Sa, sa kuan, sa salita namin Tagbanua, mamakun.
Oo. Parang pinaka ano po yun, sigarilyo ng
O, ito ang pinakasigarilyo namin.
yung bunga.
Buyo, bunga, apog, at saka tabako. Apat na klase po yung inano namin. At saka binabayo namin para para mapino siya.
Pino. Tingin daw ng ano ko
Sigarilyo namin.
Pero maiba tayo sandali mga kabuhay Entremis. Tingnan natin kung gaano nga ba kaganda ang lugar na ito at kayo nang bahalang humusga kung gaano nga ba kaganda ang Coron, Palawan. Ngayon naman, titikman natin ang kanilang nganga.
O, ito, durog na. Yan, kita mo, durog na oh.
Ito, darog na po.
Yan, durog na.
Sabi nila matapang daw po yan.
Hindi rin.
Hindi rin pagkasanay po kayo.
Hindi matapang. Pag sinubrahan mo yung apog, masusunog yung bunganga mo.
Kailangan sakto lang yung ano niya.
O, kailangan sakto lang.
Yung timpla.
Hmm. Pag sobrang timpla mo, sunog. Napapasok.
Pwede yan tikman, Kel.
Yan, tikim ka.
Ito.
Hmm.
Ah, binabalot lang to sa dahon, di ba?
Hmm.
Tikman ko lang. Paano lasa? Tapang?
Hmm.
Tapang.
<laughs>
Tapos ito yung, ano po ito yung kulay pula?
Yan, nag, yung bunga.
Yung bunga na durog na. Ito yung nagapakulay.
Oo. Yan ang pakulay sa kwan.
Nagapatibay, nagapatibay daw po ito ng ano, ng ngipin.
Oo, yan ang patibay ng ngipin. Kaya yung mga ano sa amin, yung mga kabataan, hindi na naninigarilyo.
Ito lang po.
Ito lang, tabako lang. At saka yung matatanda, yan lang ginagamit nila ito.
Tipid na.
Oo.
Hindi na sila bibili ng sigarilyo.
Oo. Kasi sa kuwan ngayon, sigarilyo, kita mo mahal.
Mahal ang sigarilyo. Tapos ano pa? Parang delika- delikado pa, hindi pa healthy.
Delikado sa baga.
Baga. Eh, dyan.
Ito walang epekto sa katawan.
Walang epekto.
Kasi di, dinudura mo.
Healthy. Oh, dinudura kasi.
Oo. Pero ang sigarilyo,
Hindi ka anong usok.
pasok sa baga.
Pasok sa baga yung usok.
Tama, kahit na sipsipin mo kayo sigarilyo, tapos ganyan mo sa kamay mo. Yung kanya.
Baho.
Hindi yung parang kwan ng tabako.
Usok. Parang pinakapulbura.
Oo. Kahit nasubukan mo.
Tayo lang, Kel, muna. Thank you, Kel.
O sige, oh, thank you.
Ako galing si Carl, taga-Hagdoy.
Ay.
At ngayon, alam na natin kung saan hango ang pangalan ng Atwayan. Galing ito sa isang shell na tinatawag ng mga Tagbanua na tuway or scallops. Pag sinabing tuway, dinagdagan lang nila ng at. Kaya tinawag itong Atwayan dahil napakaraming scallops dito sa lugar na ito o mas kilalang tawag dito sa Palawan na Kibaw.
At para sa mga katutubo nating mga Tagbanwa, isa itong sagradong lugar na pinakaiingatan nila dahil isa ito sa pamana ng kanilang mga ninuno at bilang mga dayuhan, dapat lang nating ingatan at pangalagaan ang ating inang kalikasan.
Ay, in love na ata ako. Oo, in love na nga ako. The moment na makita ko pa lang yung oceans, yung mountains, yung river, even the falls, at ang iba't ibang mga nakakamanghang bagay. And I have this privilege to show you, mga kabuhay Entremis, na ipakita ang ganda ng bansang Pilipinas.